Welcome back mga Kaili. Dito naman tayo at isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng pork chicken adobo. Simpleng-simple lang, Kaili, at madaling sundan para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe
Kaya kung handa na kayo, Kaili, papakita ko muna yung aming simpleng sangkap para malaman nyo pag kayo ay gustong magluto ng pork chicken adobo, panoorin nyo na lang yung video natin hanggang sa dulo para makuha nyo, Kaili, yung idea o sangkap para sa ating episode for today. Kaya tara, Kaili, pakita ko muna yung sangkap natin. Ano pang hinintay nyo? Tara, let's go!
Sige na.
Tara Kaili, papakita ko muna yung sangkap natin. Kaili, ito yung sangkap natin. Ito yung pork natin, Kaili. Ito yung chicken natin. Napakasimple lang para sa ating pork chicken adobo. At ito yung sangkap natin. Meron tayong kalamansi, laurel na pampaswerte, siling pula at siling green, oyster sauce, baka naman, at meron tayong pineapple tank juice, Kaili. Tapos meron tayong sibuyas, bawang, pamintang wasak, pampaasim na suka, pampaalat na tuyo. Yan, Kaili, i-chop ko muna to. Tapos imamarinate natin ng mga kalahating oras bago natin siya adobuhin. Kaya tara, let's go! Kaili, chop muna natin ang ating pork. Na simpleng ano lang to, Kaili. Yan. Good size lang, Kaili. Para sa ating pork chicken adobo. Yan, mamarinate lang natin to, Kaili, ng mga kalahating oras bago natin siya lulutuin para mag-absorb yung ilalagay natin na sangkap. Kaili, chop na natin yung manok.
Ito yung paborito ko, Kaili, buntot. Kaya lalagyan lang natin, Kaili, ng twist para kakaiba naman yung adobo natin. Yan. Yan na, Kaili, ayusin ko muna yung mga sangkap bago natin siya ibababad ng kalahating oras. Yan na, Kaili, si Boy Mukbang naman ay inumpisahan niya na, Kaili, yung mga sangkap. Hinihiwa lang, Kaili, yung kalamansi. Ibababad muna natin yan sa kalamansi, toyo, pamintang wasak, Kaili. Napakasimple lang bago natin siya i-adobo, Kaili, para malasa ang ating chicken pork adobo. Napakasimple lang yan, Kaili. Panoorin nyo, Kaili, hanggang sa dulo para makita nyo at malaman nyo pag kayo ay nagluluto para sa ating chicken pork adobo. Balikan na lang natin ulit mamaya, Kaili, si Boy Mukbang pag nagtitimpla na tayo ng pag nagmamarinate na tayo nito, Kaili, sa ating pork and chicken adobo. Yun na, Kaili, mag-umpisa na tayo. Lalagay na tayo dito, Kaili, ng toyo. 1/4 cup. 1/4 kalahati, Kaili. Ilalagay natin toyo para sa ating adobo. Yan. Sa ating pamintang wasak, lalagay na natin para sa ating marinade. Oyster sauce. Pineapple tang, Kaili. Lagay na natin yan. Yan, konti lang. Kalamansi natin, pigaan na natin dito. Napakasimple lang to, Kaili, sa ating marination. Para bago natin to siya ino, Kaili, ay malasa na yung pork natin. Itong recipe, Kaili, ay napakasimple lang. Madali lang siyang sundan. Napakabango na, Kaili.
Yan na Kaili, malinis yung kamay natin. Mikos lang natin yan Kaili para yung lasa niya ay mag-balance gamit ang ating oyster sauce. Mamaya natin maglagay ng suka Kaili pag nasalang na natin to. Ito muna ay toyo, oyster sauce, pineapple tang, at kalamansi Kaili. Yan na oh. Wow! Napakabango Kaili. Kung nandito ka lang sa tabi ko, sigurado gutom ka na. Napakabango Kaili para sa ating pork chicken adobo. Ibababad lang natin ito Kaili ng kalahating oras. Tsaka natin siya lulutuin para yung ano natin ay malasa na. Wow! Itong recipe na ito Kaili ay napakasimple lang. Yan. Mikos lang natin Kaili para yung mga nilagay natin ay magbabalance sa kanya. Bango. Grabe. Yan na Kaili, babad muna natin yan. Ayusin muna namin itong mga sangkap. Yan na Kaili, habang nagmamarinate tayo Kaili ay si Boy Mukbang. Inumpisahan na rin ng kanyang mga activity. Pag-iwan ng sangkap Kaili, bawang yung inuna niya kasi simple lang naman yung sangkap natin. Sibuyas, yan. Bawang, napakasimple lang Kaili para sa ating pork chicken adobo. Panoorin niyo lang to Kaili hanggang sa dulo. Kaya simpleng recipe lang to Kaili. Yan. Madalang lang tayo Kaili nag-upload ng video ngayon dahil nasira yung cellphone natin. Kaya iba-iba yung gamit natin Kaili cellphone. Wala pa tayong pambili Kaili gamit. Kaya tiyaga lang muna tayo sa ating ginagamit na cellphone. Kaya yan Kaili, balikan lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag nagigisa na tayo sa ating sangkap. Kaili, maglagay muna tayo ng mantika para pag uminit, ilagay na natin ang ating sangkap. Simpleng ano lang to Kaili para sa ating episode. Pork chicken adobo. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, maglagay na tayo ng bawang. Lagay na natin.
Simpleng recipe. Wow, wow, wow. Yan lang natin, Kaili, mag-golden brown yung bawang natin. Saka natin ilagay ang ating mahiwagang sibuyas. Yan, Kaili, sa puntong ito, pwedeng-pwede na natin ilagay ang ating sibuyas. Haluin lang natin. Yan. Hayaan lang natin na medyo maluto yung sibuyas natin. Saka natin ilagay ang ating minarinate na pork and chicken. Yan, pwedeng-pwede na natin ilagay ang ating minarinate na chicken and pork. Lagay na natin. Wow! Wow! Taob na naman ito, Kaili, ang ating kaldero. Yan. Yung sarsa niya, Kaili, ito mamaya na natin ilagay yan. Mikos muna natin yan, Kaili. Napakabango. Kaili, takpan muna natin yan at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto, Kaili, balikan na natin. Wow! Mikos lang natin, Kaili. Yan. Kumatas na yung pinagmarinate natin. At yung tira niya, mamaya na natin siya ilalagay bago siya pag medyo lumambot na. Yan. Ito pala, Kaili, habang pinapalambot natin to ay magsha-shout out tayo lag sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya takpan muna natin yan, Kaili, at magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers natin. Yung Kaili, habang nantay natin na lumalambot ang ating pork, chicken adobo ay magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
And Laila Gatagayama from Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimpao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
And Nits Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yags Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ate GB TV.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
And Tuna's Diary.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, lalo na ang ating mga OFW na silent viewers at sulit subscribers ay maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo sa ating munting channel. Kaya shout out sa inyo dyan. Shout out ECX ng Cameroon.
Shout out.
Stolano Group.
Shout out.
Walk Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
QMD Department.
Shout out.
Jipoy Hero.
Shout out. Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jedan Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
And RG Valentino Val.
Shout out.
Yun mga kailian, mga solid natin at silent viewers. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi sa aming munting channel. Kaya shout out sa inyo dyan at ingat palagi. Shout out Coffee Boys. Napakasimple lang, Coffee Boys, para sa ating episode for today. Masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Simpleng episode ito, Kaili o Coffee Boys, para sa ating pork chicken adobo.
Pangmukbang.
Kaya tara na, balikan na natin, baka nasunog na ang ating pork chicken adobo. Kaya let's go! Yan, Kaili, pagkalipas na ng ilang minuto at kasi tapos lang natin mag-shoutout, balikan na natin ang ating adobo, pork chicken adobo. Wow! Fantastic!
Napaka bango na Kaili. Yan, try nyo Kaili na hindi na kayo gumagamit ng sugar. Pineapple Tang ang gagamitin nyo. Sigurado naman to Kaili, taob na naman ang kaldero. Maya-maya na kunti Kaili, ilagay na natin ang ating ibang sangkap. Pati yung tira nating sarsa. Tsaka natin ilagay Kaili. Yan, medyo malambot na rin yung ano natin, yung pork natin. Pwede na natin ilagay yung tira nating sarsa kanina Kaili sa ating marinate. Yan. Napakabango. Kaili, ang ating adobo na napakasimple lang. Gamit lang ang ating oyster sauce, toyo, kalamansi, at siyempre ang ating pineapple tang. Takpan muna natin yan Kaili at balikan natin ulit mamaya para maglalagay tayo ng siling green at siling pula at ating pampaswerteng laurel. Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Amazing adobo! Ilagay na natin Kaili ang ating siling green at siling pula para magka-spicy na yan. Mikos lang natin. Pwede na tayo dito Kaili maglagay ng suka, kunti. Hayaan lang natin to Kaili na mabawasan yung sarsa niya. Para goods na goods ang ating adobo. Gamit ang ating pineapple tang na napakasimple lang at malinamnam. Maglagay na tayo dyan ng suka. Kalahating ano lang Kaili, kalahating sandok lang. Yan. Kasi may kalamansi na Kaili. At takpan muna natin yan. Kaili, ilagay na pala natin Kaili ang ating laurel na pampaswerte. Yan. Hindi kasi mabubuo ang adobo natin pag walang laurel. Maglalagay tayo ng laurel Kaili. Yan. At hindi na natin siya takpan Kaili para mabilis mag-absorb yung sarsa niya at mababawasan na mabilis. Kaya hayaan na lang natin Kaili na walang takip para mabilis siyang mabawasan yung sarsa. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili yan, ang bilis na absorb Kaili yung sarsa niya. Wow! Napakasimple lang para sa ating pork chicken adobo. Tikman muna natin ito Kaili bago tikman ang ating hurado kung okay na ba talaga ang lasa niya. Para pag may kulang, pwedeng dagdagan. Pero I think Kaili, okay okay na to ang ating timplada. Tikman muna natin.
Wow! Panalo, Kaili. 120%. Panalo, taob na naman ang kaldero nito, Kaili. Yan. Ganito ba kayo, Kaili, magluto ng simpleng adobo? Yan, okay na to, Kaili. Pwede na natin itong patikman sa ating hurado. Yan, okay na to. Tikman muna natin ang ating hurado, Kaili. Yan na, Kaili, titikman ang ating hurado. Ang ating tagahukom sa ating recipe na si Boy Mukbang.
Ang Kaili, okay na to.
Yan na, Kaili, ang ating easy at simple recipe. Ang ating pork chicken adobo. Maghain lang kami ng kanin, Kaili. At habhaba na. Wow, wow, wow. Yan na, Kaili, ang ating finished product. Ang ating pork chicken adobo. Wow, wow, wow. Rice ni Boy Mukbang. At gutom na naman si Boy Mukbang. Wala pala, Kaili, yung isang pamangkin ko. Nandun sa tita niya. Kaya kadalawa lang kami ni Boy Mukbang. Ayan. Ang ating finished product na napakasimple lang. Pork chicken adobo rice natin, Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Lahat ng di pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh, hay!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos lang natin magluto ng simpleng recipe, gumawa lang tayo ng pork chicken adobo. Siyempre, Kaili style. Kaya, pasensya na kay Kaili, wala yung pamangkin kong isa. Nandun sa tita niya, kaya dalawa lang kami ni Boy Mukbang. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Nilayo mo kami sa sakit at disgrasya. Maraming salamat, Lord, and God bless our home.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara!
Tara!
Habhaba na! Napakasimple lang, Kaili, ng ating ginawa. Gumawa lang tayo ng pork chicken adobo. Kaya kain tayo sa inyo. Jimboy Lauriso from Rome, Italy. Laila Katagayama from Japan. Bisdak living in Japan. And Ate GB TV. And Mads in Japan. And Ate at and Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya tara, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na, lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo. Sumabay ka na, ma'am, para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, attack! First bite, Kaili. Wow! Ayos, Kaili.
Kain tayo, Kaili.
Kain tayo, Kaili.
Napakasimple lang, Kaili, pero suwabe. Wala yung pamangkin ko, Kaili, nandun sa tita niya. Kain tayo, Ma'am Michelle Kuba-Kubo.
Ma'am Michelle Kubo, kain tayo, ma'am.
Sarap, Kaili, yung chicken natin, naging lasang pork. Panalo. Pwedeng-pwede niyo to, Kaili, gawin sa pamamahay niyo. Ayos. Wow. Sarap. Panalo, Kaili. Ayos.
Napakalasa, Kaili. Ano? Try mo na yan. Baka try pa ng iba yan. Wow. Panalo. Napakalasa, Kaili. Pati yung kapirasong sarsa niya, talagang sira suwabe.
Tama na.
Champion naman, Kaili, Boy Mukbang.
Kanin pa, please. Al. Grabe. Sold out, Kaili. Napakasarap. Pwedeng pwede na to gawin sa pamamahay nyo. Ang ating pork chicken adobo. <laughs> Kaili, ililigpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, solve na naman tayo sa simpleng recipe, pork chicken adobo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye-bye!